So, yan ang lake nila, guys. Oh, dito. So, gumagawa pala sila ng lake. Ayan. Dito tayo daan sa daanan ng <laughs> car. Golf car. Baka masagi pa tayo dito sa ano. Baka mapagalitan tayo. So, yan lang siya, guys. Ang aking <laughs> iniikot-ikot dito. So, may mini forest din dito sila, oh. Ito yung mini forest. Ito siya. So, daan tayo parang may tulay. Ikot tayo, malapit na tayo makauwi. Ano lang siya. <laughs> So, wow, ganda pala doon banda. Ang dami palang tao dito eh. Bakit sarado? Wala. Sarado na. Hindi. Wala nang kalsada. Hindi na ako makadaan. Check ko kung saan ako banda. Wala na dito, oh. Close na pala dito. Ayan siya, oh. Nagko-close na. Ayan. So, check ko kung saan pa yung kalsada. Kasi gusto ko dumaan sa tulay. Baka doon. Ah, dito. Parang may artificial dito, guys. Kung saan-saan na lang ako dito. Hindi ko alam kung... Pero maganda doon, oh. Maganda. Dito banda. Parang may artificial dito. Nakita ko na may artificial na kalsada. Kung saan-saan na lang ako napunta. Dito, ayan, may ano, may artificial dito. Hindi pa na-develop sa gitna. Sa gitna ng pandemya. <laughs> Ayan. Gusto dito banda, walang kalsada. Ah, yan pala. Nag-shortcut pala sila doon yung mga tao. Ayan. Sakit na sa mata yung pawis, guys. Ayan. So, dumiretso pala sila doon. Sige, mag-shortcut muna tayo ngayon.